No? Ayun, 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 wow! Karpa! Karpa! Woohoo! Grabe ka to! Mga idol, subukan lang natin na ano, uh, buksan yung dam na yan. At napakaraming mga isda na naman dyan. Kaya, ayan, abangan natin mga idol. Kung talagang natrap yung mga isda dyan sa loob mga idol. No? Yun.
Yun, pagbubukas ulit ng dam mga idol pagkatapos ng malakas na baha. So subukan natin mga idol kapag ka meron ba talaga tayong makuha yun? Meron na kagad pala oh.
Ay, grabe.
Ay, meron na. Unang bukas pa lang. Ay, maliliit pa lang na bukas.
Ay, laki.
Meron kagad.
Wow!
Galingan mo idol. Dami. Idol, galingan mo idol. Wow, panalo idol. Yan, tandaan lang idol. Wow! Ah!
Ay, laki, laki, laki!
Ay, laki.
Ay!
Woohoo! Napapasigaw talaga kami mga kaibigan.
Ay! Ang laki!
Ano?
Wow!
Ay, tandaan lang idol.
Uy! Ang lakas bumusag ko!
Tulungan kita idol.
Ala, natrap sila sa loob doon. Dami no! Ay, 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 ay!
Alo, alo, alo. Oh, oh, alo.
Ay! Siguraduhin mo! Sige ba?
Ah, alo, alo, alo.
Ay!
Alo. Laki oh. Idol, ang laki.
Grabe yun!
Woo! Panalo! Uy, ala, uy, wow!
Uy, yun, oh, grabe! Wow!
Ay, puno. Puno kagad.
Puno na naman yan! Puno na naman!
Ay, puno kagad. Ay, ala.
Laki!
Panalo, yun.
Dal, tignan mo kung may karpa dyan!
Tingnan mo, baka may karpa idol.
Ah, wala. Puro tilapia, no?
Oh, oh, puro tilapia. Puro tilapia, idol.
Grabe!
Yan, yan.
Uy, grabe!
Yan, yan.
Wow!
Wow, panalo mga idol. Uy.
Ay, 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 wow, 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 laki, laki!
Lalo, lalo, laki oh.
Wow!
Lalo, lalo.
Uy, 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 ang laki pumusag!
Ay, ay, idol.
Uy, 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 makatakas, makatakas!
Lalo, lalo. Uy. Takot, idol.
Woo! Panalo! Swerte!
Panalo, idol, panalo.
Wow!
Yan, dyan, meron pa yan dyan, idol.
Grabe talaga.
Ang dami pa yan dyan, sigurado.
Mga natrap dyan, no? Ayun, ay, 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 wow! Karpa! Karpa! Woohoo! Oh, swerte!
Panalo.
Woohoo! Wow!
Galingan mo, idol. Meron pa yan, idol.
Wow! Woohoo! Grabe, swerte!
Swerte mo talaga, idol.
Wow! Nakakuha rin kami ng karpa sa wakas, mga idol.
Swerte nakakuha rin.
Wow! Ay, grabe!
Ayun, meron pa, meron pa, meron pa. Ay, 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 ang lakas bumubag.
Sobrang bigat. Ay, ay, ay! Ang lakas pumusag ah! Ay! Ang lakas pumusag!
Ay, ah, oh,
Ay! Grabe! Pumupusag oh! Oh! Oh!
Musta, idol.
Ay, grabe! Wow!
Puno na kagad, idol.
Lo! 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 Lo!
Oh.
Uy! Dandan, idol! Dandan!
Oh.
Yung maliliit, idol, i ano mo?
Dami talaga mga idol. Ha?
Pag may maliliit, pag may maliliit, ipat, i ano mo na.
Dami no. Mga idol, ang dami mga idol.
Ilagay mo na sa sapa.
Parang ang lalaki pa. Ang lalaki talaga.
Sobrang lalaki, no?
Oo. Wow!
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 Uy, mamaw! Wow! Uy! Wow! Woo!
Nakagulat naman yan, idol.
Swerte! Uy, kasi mas malaki pa sa ulo mo yan, idol, ah. Panalo, i-flex mo nga, idol. Flex mo, flex mo. Tingnan ko, ay grabe! Ang laki!
Relax mo lang, idol.
Ang laki!
Relax mo lang yan, idol.
Wow!
Dahan-dahan lang, idol. Oh, laki oh. Gumagalaw-galaw pa yung Tilapia oh, mamaw.
Grabe. Dahan-dahan, idol. Wow! Oh, karpa! Uy, uy, ang lakas, ang lakas, ang lakas, idol.
Ala, ala, ala.
Pare, siguraduhin mo. Uy, uy. Wow! Woo! Woo!
Oh,
Swerte! Karpa! Ang laki naman.
wala puno na, wala na.
Grabe!
Puno na mga idol. Umaapaw na.
Punong-puno na, umaapaw na. <laughs> Grabe.
Oh.
Sobrang dami. <laughs>
Ang dami mga
Wow!
kay Mila Ligas, magandang araw sa idol.
Wow! Ang dami!
Hmm.
Wow!
Ayun, ang daming isda.
Sobrang dami talaga.
Oh. Yun.
Yung karpa talaga ang nagpabuhay.
Hmm.
Grabe. Swerte talaga ang uh, karpa na yan.
Grabe na yan.
Ang laki.
Oo, laki talaga. Oh. Ay, magkasama pa sila ng
Ilang kilo kaya yan? Mga apat na kilo, no?
oo, mga apat yan.
Wow! Ay, karpa na naman!
Ay, karpa na naman.
Uy! Karpa na naman!
Uy.
Puno-puno ng karpa! Wow!
Puno-puno, puno-puno. Yun.
Ba't ang daming karpa?
Oh.
Uy! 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 Pumapasag pa!
Wala pa yun, idol.
Pumapasag! Ang lakas, lakas!
Wala pa yun.
Yung tilapia, idol, bawasan mo! Tilapia!
Oh, sila pa, idol.
Para may panlagyan ka ng karpa, oh!
Oo.
Wow!
Oh, panalo kuya.
Yan, yung maliit. Yung maliit, i-ano mo na. Ayan, may lagayan pa dyan na maliit.
Oh, malaki. Ayan, may lagayan pa pala dyan, idol.
Ayun, oh.
Tingnan mo na yan, idol.
Grabe, ito yung bukana ng uh, dam sa kabila, mga idol, na talagang natrap po pagkatapos ng matinding ulan, mga idol.
Dam. Mga baha, no?
Oh.
Mga baha.
Pag bumaha ito, idol, talagang napakarami ng isda dyan sa loob, mga idol.
Puno na, idol.
Ayun na. At medyo babawasan ng ating kaibigan yung kanyang, uh, grabe, kanyang nahuli.
Puno-puno talaga mga idol. Dami.
Wow. Wow. Ayun sa kabila.
Ayun, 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 ayun.
Natakasan na. Natakasan na na. Natakasan na. Woo, woo. Wow.
Muntik na, muntik na.
Muntik na natakasan.
Muntik na nakawala, idol.
Muntik na nakawala, idol.
Oo.
Grabe, oh.
Galingan mo, idol.
Wow, pulang-pula ang kanyang buntot, mga idol.
Oo, pulang-pula, idol.
Wow.
Ganda.
Ganda talaga.
Panalo, no?
Ang bigat no, idol, mabigat no.
Mabigat na.
Ay, ay, nakita na. Ay.
Ah, mabigat na. Yun. Wala na. Uy!
Ay.
Tumalon, idol.
Tumalon, tumalon.
Tumalon pa, idol. Sayang yun pag nakatalon.
Grabe ka. Oh, lakas. Uy, uy, uy. Siguraduhin mo. Takas, atakas.
Kalpas to, kalpas.
Woo.